Sa loob ng libu-libong taon, tinatawag itong the wood of the gods dahil pinaniniwalaang ang langis na pinoproduce ng punong ito ay ipinahid sa katawan ni Kristo ayon sa Bagong Tipan. Ito ay ang agarwood o tinatawag nating lapnisan sa Pilipinas. Ang first grade na agarwood chips ay nagkakahalaga ng hanggang 1 milyong piso kada kilo, habang ang oil substance mula sa agarwood ay nagkakahalaga ng 4 na milyon kada litro. Itinuturing na isa sa pinakamahal na hilaw na materyales sa mundo na higit pa sa ginto. Ngunit bakit ba napakamahal ng kahoy na ito? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan natin. Noong 1400 BCE, ang agarwood ay inilarawan bilang isang kayamanan at karangyaan sa mga tekstong Sanskrit. Ito ay lubos na iginagalang at pinapahalagahan ng maraming kultura at relihiyon sa buong kasaysayan tulad ng mga relihiyong Hinduismo, Kristyanismo, Budhismo at maging ang Islam. Tinatawag rin itong Heavenly Wood na ayon sa Nirvana Sutra, ginagamit ito para sa kremasyon ni Buddha at ayon sa Bagong Tipan na nakasaad sa Ebanghelyo ni Juan kung saan ay sinasabing ang katawan ni Kristo ay pinahiran ng likidong ito na may halong mera matapos nitong ipako sa krus. Habang sa Islam naman, ang agarwood ay nauugnay rin bilang paraiso ng mensahero ni Allah sa pamamagitan ng pagpapausok ng insenso bilang tradisyon ng kanilang relihiyon. Aquilaria malacensis ang tawag sa katutubong puno na tumutubo lamang sa kagubatan ng bansang Vietnam, China at Pilipinas. Sa Pilipinas ay makikita lamang ito sa mga piling bulubundukin ng Visayas at Mindanao. Ang punong ito ay tumatagal lamang ng 15 hanggang 20 taon bago ito tuluyang yumabong. Tumataas mula 10 hanggang 12 talampakan. Ang malusog na puno ng Aquilaria ay wala pang halaga sa merkado dahil ito ay walang amoy at isang uri lamang na non-timber na kahoy. Ito ay magkakaroon lamang ng halaga kung ito'y bahagyang mabubulok mula sa natural nitong anyo. Isa sa mga dahilan ng pagkabulok ng puno ay dahil sa pinsala mula sa panlabas na puwersa na gawa ng mga hayop o mga insekto sa paligid. Dahil dito, ito ay magresulta sa pagkakaroon ng fungal infection sa loob ng puno na tinatawag na Phialophora parasitic. At para madipinsahan ng puno ang kanyang sarili mula sa pag-atake ng mga hayop, naglalabas ito ng itim na likido na kung tawagin ay aloes na isang stress-induced aromatic resin. Sa paglipas ng ilang taon, ang aloes na inilabas ng puno ay titigas at mananatili sa pinakasentro ng puno para makalikha ng agarwood. Nagkakaroon ito ng kakaibang amoy tulad ng soft florals, vanilla, musk, at fruity floral na siya namang inaani ng mga magsasaka na may napakalaking halaga sa merkado. Ngunit, bakit nga ba napakamahal nito?
Isa ang agarwood sa pinakamahal na klasifikasyon ng hilaw na materyales sa mundo. Sa katunayan, ang agarwood chips at oil substance nito mula sa infected na agarwood ay nagkakahalaga ng higit pa sa bigat ng ginto. Ngunit bago ka makakuha ng dekalidad na agarwood chips, ang pagsasaka nito ay isang masalimuot at matagal na proseso na nangangailangan ng pasensya at kasanayan. Ang pag-aani nito ay lubhang mahirap at mapanganib. Ang mga tangkay ng agarwood ay karaniwang ginagamit bilang insenso sa moderno at tradisyonal na kasanayan, partikular sa gitnang silangang mga bansa. Ginagamit rin ang halimuyak nito sa iba't ibang karamdaman, katulad na lamang ng pagkabalisa, depresyon at hirap sa pagtulog. Ang first class na agarwood ay maaaring ibenta sa halagang $25,000 o katumbas ng 1.4 million pesos, habang ang pinakadalisay na oil substance naman na mula sa agarwood ay tumataginting sa halagang $80,000 o 4.4 million pesos kada litro. Kaya naman, tinatawag nila itong the liquid gold. Ang artipisyal na pag-aani at ang demand nito sa global market. Ginagamit ang katas ng agarwood bilang sangkap sa pinakamahal na klase ng pabango sa mundo, insenso at kandila, partikular sa bansang Thailand at Korea. At dahil may malaking salapi sa punong ito, pinipwersa ng mga magsasaka ang puno para makaproduce ng artipisyal na resin para maging agarwood. Ito ay sa pamamagitan ng pagbutas sa mga puno at paglalagay ng mga kemikal para bumilis ang pagkakaroon ng fungal infection sa puno. Malaki ang halaga ng industriya na ito. Tinatayang may global price market na 32 billion US dollars na maibenta sa mga bansa sa kanluran. Bagamat malaki ang demand nito sa merkado, ang puno ng Aquilaria ay malapit nang maubos. Ito ay nasa klasifikasyon bilang critically endangered. Ito ay dahil sa walang habas na pagputol nito sa mga kagubatan. Sa katunayan, maraming mga dayuhan at mga lokal ang naghahanap ng mga punong Aquilaria, partikular sa Pilipinas. Ayon sa huling datos ng mga eksperto, 2% na lang sa mga punong Aquilaria ang makapag-produce ng agarwood sa natural na pamamaraan. At ayon sa DENR o Department of Environment and Natural Resources, illegal ang bentahan nito sa bansa, pati ang pagtitrade ng mga punla ng lapnisan na may regulasyon sa gobyerno.
Arestado ang suspect na si Tan Kok Keng, isang Malaysian national na huli sa akto habang iligal na nagbebenta ng agarwood.
Timbog sa buy-bust operation ng isang Indian na nagbebenta ng agarwood sa Pasay City at may mga kasabwat na Pinoy na pinaghahanap na ng pulisya.
Marami ang nasisilaw dahil sa malaking presyo ng agarwood sa merkado. Ngunit ang epekto nito sa ating kalikasan ay hamak na mas malaki ang posible nating pagbayaran.